Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 8, 2025. Sa araw na ito, yakapin ang enerhiya na inihahandog ng Sansinukob para sa iyo. Nararamdaman mo ba ang kakaibang daloy ng enerhiya sa iyong paligid? Ito ay isang araw na puno ng potensyal, isang araw na maaari mong gamitin upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang iyong pakiramdam ay mas matalas ngayon, ang iyong mga mata ay nakakakita ng mga detalye na dati ay hindi mo pinapansin, ang iyong pandinig ay mas sensitibo sa mga tunog na bumabalot sa iyong kapaligiran, at ang iyong puso ay mas bukas sa mga mensaheng nais iparating ng universo. Huwag ipagsawalang bahala ang mga nararamdaman mong ito, dahil ang lahat ng ito ay nagdadala ng mahahalagang senyales na maaaring makatulong sa iyong landas. Madalas nating hinahanap ang malalaking sagot sa buhay, mga sagot na akala natin ay makikita natin sa mga malalawak na karanasan o sa malalalim na pagninilay. Ngunit ngayong araw, paalalahanan mo ang iyong sarili na minsan, ang pinakamahalagang sagot ay matatagpuan sa maliliit na bagay. Ang isang simpleng pagngiti mula sa isang estranghero, ang amoy ng bagong lutong tinapay, o ang lamyos ng simoy ng hangin ay maaaring magbigay sa iyo ng kasagutan na matagal mo nang hinahanap. Huwag mong baliwalain ang mahika sa mga munting detalye. Sa panahong ito, mayroon kang pambihirang kakayahan na lumalim ang pag-unawa sa iyong sarili. Ang iyong intuition ay mas matalas, at ang iyong damdamin ay mas totoo. Sa halip na takasan ang iyong emosyon, harapin mo ito ng buong tapang. Ang mga takot na dati mong iniiwasan ay may dalang mahahalagang aral. Ang mga alalahaning dati mong pinipigilan ay maaaring maging tulay patungo sa iyong personal na pag-unlad. Tanggapin mo ang iyong nararamdaman at gamitin mo ito bilang gabay upang mas maunawaan ang iyong tunay na sarili. Habang lumilipas ang araw, mararamdaman mo ang isang sariwang simoy ng pagbabago sa iyong buhay.
Ang enerhiyang ito ay maaaring dumaan sa iba't ibang anyo, maaaring ito ay isang bagong pananaw, isang biglaang pagnanais na gawin ang isang bagay na matagal mo nang pinagpapaliban, o isang pagbabalik sa isang bagay na minsan mo nang minahal. Ito ang tamang panahon upang ipahayag ang iyong sarili, hindi lamang sa iyong isip kundi sa iyong mga kilos. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pagdududa. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, gaano man ito kaliit, ay naglalapit sa iyo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ngayong araw, maaaring magkaroon ka ng inspirasyon upang ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, musika, o anumang uri ng malikhaing gawain. Ang enerhiyang ito ay nag-aanyaya sa iyo upang ipamalas ang iyong tunay na damdamin sa mundo. Maging ito man ay sa pamamagitan ng pagsulat ng isang tula, pagpipinta ng isang imahe, o simpleng pagsasayaw sa ritmo ng musika, gamitin mo ang iyong kakayahang lumikha upang maipadama ang iyong saloobin. Ang malikhaing ekspresyon ay hindi lamang isang paraan upang ipakita kung sino ka, kundi isa ring paraan upang pagalingin ang iyong sarili at muling kumonekta sa iyong tunay na pagkatao. Mahalagang tandaan na ang iyong mga desisyon ngayon ay may kakayahang bumuo ng isang mas magandang hinaharap. Kung may matagal ka nang pinag-iisipan na desisyon, maaaring ito na ang tamang oras upang gawin ito. Huwag matakot sumubok ng bago o lumayo sa iyong comfort zone. Ang pagbabago ay hindi palaging madaling yakapin, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa pag-unlad. Gamitin mo ang iyong matalas na intuition upang gabayan ka sa iyong mga desisyon, at huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa hindi pa tiyak. Maswerteng kulay. Ngayong araw, ang kulay asul ang magdadala sa iyo ng kapanatagan at kaliwanagan ng isipan. Ito ay sumisimbolo sa katiwasayan, katotohanan, at panloob na karunungan. Kung nais mong maramdaman ang kapayapaan at magkaroon ng mas malinaw na direksyon, subukang magsuot ng asul o isama ang kulay na ito sa iyong mga gawain. Maswerteng numero. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 7. Ang numerong ito ay sumisimbolo sa malalim na kaalaman, intuisyon, at espiritual na paggising. Ito ay paalala na minsan, ang mga sagot na hinahanap mo ay matatagpuan hindi sa labas kundi sa loob mo mismo. Maswerteng gawain. Isang maswerteng gawain ngayon ay ang pagsulat ng isang liham para sa iyong sarili. Isipin mo na ikaw ay isang matalik na kaibigan na nagbibigay ng payo at gabay.
Isulat mo ang iyong mga saloobin, pangarap, at layunin, at basahin ito ng may pagmamahal at pang-unawa. Ito ay isang paraan upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong hinaharap. Payo para sa araw na ito. Huwag kang matakot na maging totoo sa iyong sarili. Ang iyong emosyon, ang iyong pangarap, at ang iyong mga pananaw ay may halaga. Huwag mong hayaang idikta ng iba kung sino ka at kung ano ang kaya mong gawin. Yakapin mo ang iyong kakayahan, ipahayag mo ang iyong sarili, at maniwala kang may magandang hinaharap na naghihintay sa iyo. Pagsasara ng araw. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpasalamat. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa iyong pagsisikap, sa iyong tapang, at sa iyong kakayahang lumaban sa kabila ng mga pagsubok. Ang buhay ay hindi palaging madali, ngunit tandaan mong bawat araw ay isang bagong simula. Bukas, may panibagong liwanag na darating sa iyong buhay. Yakapin mo ito ng may tapang at pananampalataya sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.